Oh, suot mo. Suot mo, di ba? Oy, sama siya. Sama ka? Ha? Sama ikaw? Ha? Ah, tapos damit. Ito. Eh, sa'yo yan eh. Na. Na. Labas ka. Labas. O, tapos, para kumpleto. Para kumpleto. Ito. Suot mo. Ha? <laughs> Huy! Mag-shoes ka! Para kumpleto. Ha? Ah, suot mo. <laughs> Ba't nawalan ka sa mood dito? Ha? Para kumpleto. Oh. Huy. Oh. <laughs> Suot mo. Suot mo. Suot mo. <laughs> Ah. Damit lang gusto mo. Ito. Damit lang. Suot mo na. Suot mo na. Suot mo. Ha? At tapos sombrero. Ito. No. Ah, yan ang type niyo suotin. Tapos, para nga kasi kumpleto. To. <laughs> Ba't ayaw mo ng shoes? Ha? Ba't ayaw mo ng shoes? Suotin mo. Ha? Huy! Hindi ka samang pasyal. Ha? Suotin mo to. Ah. Ah. Ano? Ba't ayaw mo shoes? Ha? <laughs>